Alam kong marami sa atin ang alam ang balitang ito na nagkaroon ng issue sa pagitan ni Baste at Torre, na hinamon daw ni Baste ng suntukan ang pulis na ito na si Torre. Alam naman natin ang ginawa nila kay dating Pangulong Duterte, na ama ni Mayor Baste, na siyang naging dahilan kung bakit ganun na lang kainit ang mga pahayag nito ay dahil sa galit sa pulis na ito na si Torre.
Kasi si Torre lang man nagsabi na may three-minute response siya. So, it's his responsibility na walang krimen na mangyayari dito sa Davao. Because it's the it's the P N P's job to secure the the city. And hindi naman ako pinapilit ng, ng city director. So I cannot give, you know, like, I do not know if I can give, you know, uh, advice kung paano gagawin yung trabaho ng mga pulis dito. Pero pag hindi, pag itong city director na nilagay ni, ano, ni Torre, hindi makikinig sa akin, he will not cooperate, then it's, uh, it's up to them.
Niadtong Lunes, nagtagbo na si Acting Mayor Baste ug Davao City Police Office Acting Director Police Colonel Manan Muarip. Hagit ni Acting Mayor Baste nga pamatud-an sa P N P sa pagdumala ni General Nicolas Torre the third ngadto sa Dabawenyo ang programang three minute Response Time.
But, tingin ko, gagawin niyan harassment lang talaga. <laughs> Do not worry, uh, Mister Torre, sanay na ako sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, parang kumakaya bita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Ang nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May three-minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang.
Sa isyu labot sa safety sa Davao City.
Kayo P N P, sasabihin nyo, hindi na safe ang Davao. So, ano? Ako ba ang pulis o kayo?
Dito nagsimula ang galit ni Baste kay General Torre na hindi mo maikakaila na mainit talaga ang dugo nito sa taong ito. Dahil sa mga pahayag ni Baste ay naalarma si Torre sa sinabi nito, pumalag naman si Torre sa sinabi ni Baste na para sa kanya ay naghahamon ito, na hindi naman ito ang ibig sabihin ni Baste.
Sir, can you give us a background? Nag- Naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, parang kumakaya bita.
Ganun lang.
And uh, well, sa atin naman, uh, whether it's serious or not, sa atin, eh, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up at uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta.
Di ko alam kung if you're if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga ha, but, but I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag-jab mo, nakababa ka agad yung kamay mo, eh, kailangan nakadepensa yan.
Nung mga panahong ding yon ay may schedule na pala ang Mayor Duterte patungong Singapore. Ang impormasyong ito sa pag-alis ni Baste ay alam na nila. Dahil nung mga panahong dinala nila ang dating Pangulong Duterte patungong I C C, ay sila-sila din ang magkakasamang iniimbestigahan. Sa madaling salita, magkakakonektado ang mga ito, lalo na't sa mga mahahalagang impormasyon, sa paggawa ng mga pamamaraan at diskarte upang mapaniwala ang tao sa kanilang layunin. Nung nalaman nila ang pag-alis ni Mayor Baste ay agad silang gumawa ng plano, dito na nagsimula ang pagpapakita ni Torre sa harap ng kamera, na kunwari ay todo ensayo na ipinakikita nito na handa siya sa magaganap na laban nila ni Mayor Baste. Dahil alam na nila ang mangyayari, ang pagpapakita ni Torre sa mga media ay isang pamamaraan upang baliktarin ang tingin ng taong bayan sa mga Duterte at pagmukhaing duwag sa paningin ng mga nakakapanood nito. Dahil sa ebidensyang ito na nagpapakita ay alam na talaga nila na hindi sisipot ang isang Duterte kay Torre, kaya itinuloy nila ito. Ito ay nagpapakita upang lituhin ang kaisipan ng taong bayan na duwag ang mga Duterte upang pagmula ng pangit na imahe sa pagtingin sa mga Duterte. At sila ang magmistulang magaling sa paningin ng taong bayan gamit ang mga kamera ng media upang mag-iba ang tingin sa kanila.
Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, bobogbog kita. Hindi kita hinamon. Pero just the journalist that asked you. Hindi naman pwede one-sided. Di ba? Eh, ano to eh?
Both sides.
Uh, this is entertainment, you know?
Kung inyong mapapansin, dito nag-iba ng pahayag si Torre nang tanungin siya ng isang reporter tungkol sa tunay na araw na pagdating ni Baste, na pwede silang magharap, pero ito na ang sinagot nito.
Tinuloy na lang natin sapagkat uh, marami ang nagbayad, ha? Marami ang nagbayad. We uh, nag nakalikom tayo ng mga three hundred fifty thousand na raw sa gates eh. So, we have to show up and uh, Give the people what they expect. So, expected din naman siguro ng mga tao na hindi rin siya darating. So, nagpakita na rin lang ako.
Sir, sa statement po niya na Tuesday or Wednesday, wag lang Sunday.
Ah. Ah.
Marami na akong trabaho eh. So, it's, uh, he, you know, uh, alam na ng netizens yan kung anong ibig sabihin yan. Uh, Medyo hindi na, kaya natin tinuloy din to, no?
Oh. Ano? Oh, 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 oh.
Na ngayon, hindi na Hu- Martes, Huwebes, kung ano man ang sinasabi.
Oh, oh.
Because, well, unang-una, ang mga tulong ay dapat na nating mailabas.
Alam nyo ba, ang taong to ay, eh isa to sa mga classic na halimbawa ng pulis na mapanlinlang, parang budol kung tawagin ng masa. Bakit?
Simple lang. Alam na alam niya na may approved leave si Baste papuntang Singapore para sa personal na dahilan.
Inaprubahan pa mismo ng D I L G, ha? Ibig sabihin, may nagsabi na sa kanya na aalis si Baste ng linggo. Kaya anong ginawa niya? Nagpamidya at nagset ng laban ng linggo. Siya lang ang nagset na walang approval ng kabila. Kaya malinaw, taong to, eh isa sa mga pulis na marunong mambudol pa simpleng galawan, pero halatang may agenda. Ang matindi, may pa-charity pa. Di na ako magsalita, pero alam nyo na yan.
Ngayon ay unti-unti nang lumalabas ang totoo na ginagamit lang nila ang isyong ito upang papangitin ang imahe ng isang Duterte. Huwag na huwag kayong basta-basta naniniwala sa mga nakikita at napapanood, alamin ang totoo, maging matalino sa ganitong uri ng balita. Kaya buksan ang inyong isipan sa mga nangyayari. Ito po ang Mark My Channel na naghahatid sa inyo ng mga kwentong may kaalaman. Follow nyo ako para makagawa pa ako ng mga ganitong content para sa inyo. Like nyo at magkomento.